Video! Yung dalawa!
Buli dumaman. Puro
Manang loob.
Magandang araw sa inyo mga kapogi. Ngayong araw ay pupunta tayo ng dagat para mamingwit ng isdang tambagoy at kumuha ng tuway. Siyempre, nagbaon kami dito ng kanin at ang paborito kong karne, karninas. Kailangan namin magdala nito dahil medyo malayo ang aming pupuntahan. Kita mo naman sa laki ng aking bag na akala'y ako'y mag-a-abroad na. Tapos ay mag-aasa muna ako dito ng aking itak. Bigla namang sumulpot itong si Miming. Dito pa uminom sa aking tabo. Siyempre, ako na ang mag-a-adjust. Nakakahiya naman kay Miming. Sabi kasi nila, mga pet lover daw ay pogi. Naniwala naman ako doon. Kasi totoo naman. Before anything else, siyempre, iakyat muna namin ang aming service. Tatlo lang kasi kami dito guys ang pupunta sa dagat. Ang aking bilas at kasama ang aming tiyuhin. Dahil walang maghahawak sa aking kamera, di ko na nabidyohan ang aming biyahe. Dito guys, sa probinsya, kahit wala kayong pera na pambili ng pangulam, basta marunong ka lang dumiskarte, ay makakakuha ka ng libre ng inyong pangulam sa pang-araw-araw. Dito, may dinaanan kaming tulay na matibay. Kunting pagkakamali mo lang ay makikita mo na si San Pedro. Buti na lang hindi ko na pinakita ang aking mukha na pinagpapawisan. Dito sa tinuro ni Tio, marami daw ditong mga bagungon. Pero hindi ito ang aming sadya. Kaya nagpasya kaming ipagpapatuloy ang aming paglalakbay hanggang sa nakaabot na kami sa aming patutunguhan. Kapag maaga kang makarating dito, ang tubig dagat dito ay hindi masyadong malalim. Lumalalim lang siya pagdating ng hapon. Dito ay nakapulot si Bilas ng talaba dahil wala daw siyang almusal kanina, ito na lang muna daw ang kanyang kakainin. Dito ay pupunta muna kami sa pinagkukuhanan namin ng tuway. Tapos ay isinabit muna namin ang aming bag para makapagtuway kami ng maayos. Ganito lang yung ginagawa namin kapag nagtutuway kami. Mabilis mo lang malaman kung mayroong tuway pag natatamaan ang shell nito. Anong tawag nito sa inyong lugar guys? Kapag pumupunta kami sa dagat at wala kami nakukuhang isda, ito yung kinukuha namin. Para kahit paano ay mayroon kaming dalang pauwi. Nakaka-enjoy din ang ganitong experience mga kapogi. Oo, sabihin natin nakakapagod dahil malayo, pero yung kasiyahan na ginagawa mo sa iyong sarili ay nagpapatuloy na malaya natin ginagawa ang mga bagay na gustong-gusto natin. Katulad ko, malaya kong sinasabi na pogi ako dahil totoo naman yun. By the way, back to the topic guys. Dito ay magkalapit lang ang mga tuway na aking kinukuha at hindi ko na inispada ang lupa para makahanap ng tuway. Lumalabas kasi ang bahagi ng katawan kaya hindi na ako nahirapan. Di na kami magtatagal dito kasi mamimingwit pa kami ng isdang tambagoy. Kaya minamadali ko nang pumunta sa aking mga kasamahan. Kaya hanggang dito na lang muna ang video natin mga kapogi. Abangan nyo na lang ang part 2 nitong video. Maraming salamat.